Yan, kakabsat, mga bunsoy. Imbag na bigat sa inyo lahat. Binibidyohan lang natin to. Ito, tinitrain ni Kuya Gio si Rambo, Labrador. Hmm.
Bakit yung Labrador ba puti?
Iba-iba kulay, may black din.
Hmm. So yan, Labrador yan.
Labrador na pure.
Eh, Labrador po.
Si Butler kasi hindi na pure yun. Eh. May halong German Shepherd yun. Kaya mukha ni Butler, German Shepherd, di ba? Pero yung katawan, Labrador.
Ano yan? German.
Hindi, si, si Butler, crossbreed siya.
Hello, hi ma'am.
Ito, pure.
Long time. Ito si ano, galing-galing ng uh, sarap na ilakad, wala nang leash pulling.
Yan o, Labrador. Oh. Si Rambo. Mm.
Bait naman eh.
Hello.
Yan o, si Rambo. Yan, yun yung trainer niya, si Kuya Gio. Tinitraining lang nila. Diba?
Hello.
Oh, what?
You know, very behave, oh.
At least, ha?
Hello ma'am.
Diba?
Hi ma'am. Yan, hi. Oo.
Crossbreed, uh, pure, pure Labrador siya.
Oo, okay naman. Oo. At least, eto, eto nga, nagte-train na kami ulit.
Mm.
Ah, okay na to, pag nilakad mo, wala na yung leash pulling.
Tinitrain ni Kuya Gio.
Ite-turn over ko naman sa'yo.
Mm, magaling na trainer to si Kuya Gio eh.
Naka-dumpster. Ngayon, pagdating ko sa sa towels, wala, ah, nung una lang, ngayon di na siya tumatahol sa gabi.
Yan.
Tahimik. Oo, pero kasi, ewan ko sa'yo, kasi doon naka-cage sa akin. Ah, ewan ko kung baka komfor- komportable siya ron. Di ba? Ah, hindi ko lang alam.
Yan oh, si Rambo.
Hindi, may cage ako rito binebenta na yung mga slightly used.
Si Rambo, kakabsat, mga bunsoy. Train na siya.
Mura to. Ano lang tawag dito, isang malaki, yung, yung malaki six lang eh.
Unang dating, unang dating dito na to, tahol ng tahol, kahit gabi.
Yung maliit four, four, four months.
Tahol ng tahol kahit gabi. Tapos, ano, very ano siya, very wild.
So, six.
O, napaamo na ni Kuya Gio, di ba?
Oh, pag, pa, pagpun, pagpunta mo, sa six, ma'am.
Yun yung dog trainer, si Kuya Gio. Okay na, di ba?
Oo. Oo.
You know, train na siya, oh.
Oo.
Very tame na, di ba? Dati, ang kulit niyan. Saka tahol ng tahol paggabi.
Oo, kasi sinanay ko na itong naka, naka-cage.
Ngayon, okay na siya, oh.
Tapos sa sa gabi, wala.
Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy, ha.
Yung paa niya, ngayon, tinanggal yung ano, ah, medyo mas mabuti ngayon kaysa dati.
Dog training session ni Kuya Gio kay Rambo. Labrador siya, Labrador. Yan.
Oo, kasi mata. Ah, wala na, wala na.
Okay na siya, okay na siya.
Oh, wala na. Tap, oo, sige ma'am.
Well trained na siya, oh. Behave na.
Tapos March six.
Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ha.
Oo ma'am, oh, March, ano tawag dito? Anong oras ka pwede?
Yan, upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy.
Ah, ngayon, four, five, six, seven, ano sa'yo?
Bye-bye. Ingat at God bless. Tigil muna sa politika. Dito muna mga content natin.
Anong, anong oras ka pwede? Yung magaan sa'yo after lunch, before lunch.
Mga ganito. Yan. Bye-bye. Ingat at God bless, kakabsat, mga bunsoy.
O, sige ma'am. Oh, good. Sige ma'am. Two. Okay ma'am.
Yan, yung si Kuya Gio, saka si Rambo.
So, two o'clock tayo.
Bye-bye.
I-text mo lang ako pag on the way ka na. Pag pupunta.